Bago umiral ang sansinukob, bago nagliwanag ang mga bituin sa langit o nabuo ang earth, mayroong isang walang hanggan, malalim, hindi maarok na misteryo. Si Jesus, ang anak ng Diyos, ay nagpahayag ng isang bagay na lumalampas sa panahon at pang-unawa ng tao. Siya ay umiral na. Siya ay hindi lamang naroroon sa paglikha, ngunit ipinahayag ang kanyang sarili bilang ang pinakapundasyon ng lahat ng ating nakikita at nalalaman. Sabi niya, "Bago naging si Abraham, ako na." Ang mga salitang ito ay umaalingawngaw sa buong kawalang hanggan, na nagdadala ng isang kahulugan na nagbabago sa ating buhay at naghahayag kung sino siya talaga. Sino si Jesus bago pa umiral ang mundo? Ngayon, malalaman mo. Ang kaluwalhatian at kamahalan ni Jesus bago ang paglikha ng mundo ay isang misteryo na pumukaw sa pagpipitagan at pagkahumaling. Isipin ang lalim ng mga salitang ito. Bago pa umiral ang anumang bagay, bago pa hugis ang lupa o ang tao ay huminga, wala na si Jesus. Ibinahagi niya ang kaluwalhatian sa Ama, isang walang katulad na kaluwalhatian na higit sa panahon at espasyo. Sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 17, makikita natin ang pinakamalalim at nakakaantig na panalangin na naitala kailanman. Sa loob nito, inihayag ni Jesus ang kanyang puso sa Ama, sumisigaw para sa kaluwalhatian, ngunit hindi para sa walang kabuluhan o pagkamakasarili. Ang kanyang pagluwalhati ay hindi mapaghihiwalay na nauugnay sa pagluwalhati sa Ama, dahil ang lahat ng kanyang ginagawa ay para parangalan ang nagpadala sa kanya. Nang manalangin si Jesus, "Ama, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka ng anak," ipinakita niya sa atin ang pinakalayunin ng kanyang misyon. Ihayag ang Ama sa mundo at magdala ng buhay na walang hanggan sa mga naniniwala. At ano ang buhay na walang hanggan? Gaya ng sinabi mismo ni Jesus, ito ay ang pagkakilala sa tanging tunay na Diyos at kay Hesu Kristo, ang kanyang isinugo. Ito ay hindi lamang tungkol sa mabuhay magpakailanman, ngunit tungkol sa ganap na pamumuhay sa pakikipag-isa sa lumikha. Ito ang diwa ng Ebanghelyo, isang pagkakasundo sa pagitan ng tao at ng Diyos, na ginawang posible sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus. Pag-isipan ito, ang buong buhay ni Jesus ay isang pagluwalhati sa Ama mula sa kanyang mga unang araw sa lupa hanggang sa kanyang huling hininga sa krus. Siya ay nabuhay upang matupad ang kalooban ng Diyos. Ang bawat himala, bawat salita, bawat kilos ay isang pagpapakita ng banal na kaluwalhatian.
Pinagaling niya ang mga bulag, binigyan ng pag-asa ang mga desperado at hinarap ang mga mapagkunwari, palaging may iisang layunin, ihayag ang pag-ibig at katarungan ng Ama. Ngayon, isipin ang epekto ng iyong panalangin. Hinihiling ni Jesus na luwalhatiin siya ng parehong kaluwalhatian na mayroon siya bago likhain ang mundo. Alam niya kung sino siya. Alam niya kung saan siya nanggaling at kung saan siya babalik. Ang pahayag na ito ay hindi lamang isang paninindigan ng kanyang pagkadiyos, kundi isang paalala rin na ibinigay niya ang kaluwalhatiang iyon sa loob ng ilang panahon na nag-anyong lingkod upang iligtas ang sangkatauhan. Siya ay naging isa sa atin, nahaharap sa parehong mga pasakit, tukso at limitasyon, ngunit hindi kailanman nagkasala. Ano ang itinuturo sa atin ng pagtalikod na ito? Ang tunay na kadakilaan ay nasa paglilingkod, na ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi nahahayag sa kapangyarihan o kayamanan, kundi sa pag-ibig na sakripisyo. At ang pag-ibig na ito ang tumatawag sa atin na magtiwala kahit na tila imposible ang mga pangyayari. Si Jesus na nagtataglay ng lahat ng kaluwalhatian ay piniling magpakumbaba upang tayo ay maitaas. Ang pangitain ni Juan sa Apokalipsis ay nag-aalok sa atin ng isang sulyap sa ipinanumbalik na kaluwalhatiang ito. Nakita niya si Jesus bilang ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang kanyang mga mata ay parang ningas ng apoy, ang kanyang tinig ay parang lagaslas ng maraming tubig. Ito ay hindi larawan ng isang ordinaryong tao, kundi ng buhay na Diyos na nagwagi laban sa kamatayan at kasalanan. Ang parehong Jesus na lumakad kasama natin sa kababaang loob ay naghahari ngayon sa kamahalan, hawak ang mga susi ng Hades at kamatayan. Siya ang soberanong Panginoon, karapat-dapat sa lahat ng pagsamba. Ang pangitain na ito ay hindi lamang isang paalala ng kamahalan ni Jesus, kundi isang pangako din na siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ilang beses na tayong nakaramdam ng pagkaligaw, kawalan ng katiyakan, na para bang ang kaguluhan sa ating paligid ay higit pa sa anumang solusyon. Sa mga sandaling ito, kailangan nating tandaan, si Jesus ang simula at wakas. Walang nakatakas sa kanyang kapangyarihan o sa kanyang karunungan. Nasa kanya ang mga susi, nasa kanya ang sagot, siya ang solusyon.
Hinahamon tayo ng paghahayag ni Jesus sa Apokalipsis na tingnan siya hindi lamang bilang isang makasaysayang karakter o isang malayong figura, kundi bilang ang buhay at kasalukuyang tagapagligtas. Siya ay lumalakad kasama natin sa ating mga pakikibaka, ginagabayan tayo sa ating mga desisyon at pinalalakas tayo sa ating kahinaan. Nang si John ay bumagsak na patay sa kanyang paanan, hindi ito dahil sa takot, kundi dahil sa pagkilala. Nakita niya ang kaluwalhatian ni Jesus at napagtanto niya ang sarili niyang kaliitan. Gayunpaman, hinipo siya ni Jesus ng kanyang kanang kamay na sinasabi, "Huwag kang matakot." Anong makapangyarihang mensahe, gaano man katakot o kawalang katiyakan ang hinaharap, ang paghipo ni Jesus ay nagbibigay sa atin ng katiyakan. Ipinapaalala niya sa atin na hindi tayo nag-iisa, na tayo ay minamahal at ang ating kapalaran ay ligtas sa kanyang mga kamay. Ito ang diwa ng pananampalataya, ang pagtitiwala sa isa na higit sa anumang pangyayari, sa isa na nanalo na para sa atin. Kung si Jesus kasama ang lahat ng kanyang kaluwalhatian at kamahalan ay nagmamalasakit sa atin upang lumakad sa tabi natin at dalhin ang ating mga pasakit, bakit tayo patuloy na mabibilong sa takot o pagdududa? Tinatawag niya tayong magtiwala, isuko ang ating mga alalahanin, mamuhay ng may katiyakan na siya ay tapat. Nang marinig ni Juan ang kanyang tinig, tulad ng lagaslas ng maraming tubig, ito ay isang paanyaya sa pag-asa. At ang tinig ding yon ang tumatawag sa atin ngayon na nagsasabing, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na pagod at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo ay aking bibigyan ng kapahingahan." Ang kamahalan ni Jesus ay nagbibigay inspirasyon sa atin, ngunit ang kanyang pag-ibig ang nagpapabago sa atin. Hindi lamang niya ipinahayag sa atin ang kaluwalhatian ng Ama, inaanyayahan niya tayong makilahok dito. Binibigyan niya tayo ng bagong pagkakakilanlan, layunin at katiyakan na kung paanong siya ay nagtagumpay, maaari rin nating madaig. Kapag tinitingnan natin ang krus, nakikita natin ang halagang binayaran niya. Kung titingnan natin ang trono, makikita natin ang tagumpay na kanyang napanalunan. At kapag tinitingnan natin ang sarili nating buhay, tinatawag tayong tumugon sa paghahayag na ito ng may pananampalataya, pasasalamat at pagsunod. Naway ang katotohanan ng pangitaing ito ay magtulak sa atin na mamuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos, hindi lamang sa salita, kundi sa mga gawa.
Naway maging katulad tayo ni Juan, handang lumuhod sa paanan ni Jesus sa pagsamba at handang bumangon upang matupad ang layuning ibinigay niya sa atin. Sapagkat ang parehong Jesus na nagpahayag ng kanyang kaluwalhatian kay Juan ay siyang lumalakad kasama natin ngayon, gumagabay sa atin, umalalay sa atin at tumatawag sa atin upang mamuhay para sa Kanya. At ngayon, ano ang ibig sabihin ng katotohanan ito sa iyo? Paano nito binabago ang iyong pananaw sa Diyos, sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo? Naway akayin ka ng pagninilay na ito sa mas malalim na kaugnayan sa tagapagligtas, ang isa na karapat-dapat sa lahat ng papuri at nabubuhay magpakailanman. At habang pinag-iisipan natin ang makapangyarihang pananaw na ito, imposibleng hindi maramdaman ang epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang kaluwalhatian ni Hesukristo ay hindi lamang isang malayong katotohanan o nakalaan para sa isang makalangit na hinaharap. Ito ay naririto at ngayon handang baguhin ang lahat sa paligid natin. Ngunit paano ito nangyayari? Paano maaaring hubugin ng paghahayag ng kanyang kamahalan ang paraan ng pagharap natin sa ating mga hamon, takot at kawalan ng katiyakan? Nagsisimula ang lahat sa pag-unawa kung sino siya. Si Jesus ay hindi lamang isang tagapagligtas, ngunit ang tagapagtaguyod ng lahat ng bagay. Nang ipahayag niya ang kanyang sarili na Alpha at Omega, pinaninindigan niya na ang lahat ng bagay sa ating buhay ay nagsisimula at nagtatapos sa Kanya. Nangangahulugan ito na ang aming mga kwento, gayunpaman, pira-piraso o nakakalito, ay hindi makontrol. Ang bawat kabanata, kahit na ang pinakamahirap, ay bahagi ng isang mas malaking plano na dinisenyo ng lumikha ng sansinukob. Ang pagkaalam nito ay nagbibigay sa atin ng matibay na pundasyon upang mapaglabanan ang mga unos ng buhay. Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga tao ay tila may hindi natitinag na lakas sa harap ng kahirapan? Hindi dahil mas malakas sila o mas may kakayahan. Ito ay dahil natuklasan nila ang pinagmumulan ng tunay na kapayapaan at katiwasayan, ang katiyakan na ang Diyos ang may kontrol. Hindi ipinangako ni Jesus na maliligtas tayo sa mga paghihirap, ngunit tiniyak niya na hindi tayo mag-iisa sa mga ito. Sinabi niya sa amin, "Sa mundo ay magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit laksan ninyo ang inyong loob, dinaig ko na ang sanlibutan." 1:16-33. Ang tagumpay na ito ni Jesus ay hindi lamang kwento ng nakaraan.
Ito ay isang buhay na katotohanan na umaabot sa atin ngayon. Nang hawak niya ang mga susi ng kamatayan at Hades, hindi lamang niya ipinapahayag ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan sa pisikal na kamatayan. Pinalaya niya tayo mula sa kapangyarihan ng espiritual na kamatayan, mula sa walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Isipin ito, ang parehong tinig na narinig ni Juan bilang lagaslas ng maraming tubig ay ang tinig na tumatawag sa atin sa pangalan ngayon, na nag-aalok sa atin ng sagana at buhay na walang hanggan. Ngunit ang pamumuhay sa katotohanang ito ay nangangailangan ng isang bagay mula sa atin. Hindi sapat na malaman na si Jesus ay maluwalhati. Kailangan nating pahintulutan ang kanyang kaluwalhatian na baguhin ang paraan ng ating pamumuhay. At magsisimula iyon sa paghahatid. Hindi madali, alam ko. Ang pagsuko ng kontrol, pagtitiwala ng lubusan, ay isang gawa ng pananampalataya na humahamon sa ating pagkatao. Gusto naming lutasin ang mga bagay sa aming sarili, magtiwala sa aming sariling mga lakas. Ngunit inaanyayahan tayo ni Jesus sa ibang landas. Sabi niya, "Lumapit ka sa akin, magtiwala ka sa akin, hayaan mong dalhin ko ang bigat na hindi mo kayang dalhin." At dito nahihirapan ang marami sa atin. Gusto naming maniwala, ngunit ang mga tinig ng pagdududa, takot at kakulangan ay nagpapanatili sa amin na nakulong. Tila mas madaling dalhin ang pasanin ng mag-isa kaysa ipagsapalaran ang kahinaan ng lubos na pag-asa sa Diyos. Ngunit narito ang katotohanan, pinasan na ni Jesus ang pinakamalaking pasanin para sa atin. Dinala niya ang ating mga kasalanan, ang ating mga pasakit, at ang ating mga pakikibaka sa krus na iyon. Alam niya kung ano ang pakiramdam ng paghihirap, alam niya kung ano ang pakiramdam ng sakit. At iyan ang dahilan kung bakit maaari niyang mag-alok sa atin ng pahinga na hindi magagawa ng iba. Kapag naiintindihan natin ito, may nagbabago sa loob natin. Gaano man katiyakan ang hinaharap o kung gaano kalaki ang hamon, makakatagpo tayo ng lakas sa presensya ni Jesus. Ang kanyang kaluwalhatian ay hindi lamang simbolo ng kapangyarihan, ito ay pinagmumulan ng pagbabago. Nagbibigay daan ito sa atin na magmahal kapag mahirap, magpatawad kapag tila imposible, umasa kapag tila nawala ang lahat.
Natigil ka na ba sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng isang Diyos na napakadakila na pinili niyang maging tao dahil sa pagmamahal sa iyo? Ang parehong Jesus na nakita ni Juan sa kanyang makalangit na kaluwalhatian ay ang lumakad sa gitna natin, na umiyak sa tabi ng kanyang mga kaibigan, na humipo sa mga hindi mahipo at nagbigay ng pag-asa sa mga walang pag-asa. Hindi siya malayong Diyos. Siya si Emmanuel, kasama natin ang Diyos, at ang katotohanan ito ay nagbabago ng lahat. Ang paghahayag ni Jesus sa pahayag ay isang makapangyarihang paalala na anuman ang ating kaharapin, nagtagumpay na siya. Ang iyong tagumpay ay aming tagumpay. At ang tagumpay na ito ay hindi lamang laban sa kasalanan at kamatayan, kundi pati na rin sa takot, pagkabalisa, pagdududa at lahat ng bagay na pumipigil sa atin na mabuhay ng ganap. Tinatawag niya tayo upang lumakad sa kanyang liwanag, upang mamuhay ng may katapangan at layunin, alam na tayo ay ligtas sa kanyang mga kamay. At narito ang isang bagay na mas pambihira. Hindi lamang tayo inaanyayahan ni Jesus na masdan ang kanyang kaluwalhatian. Tinatawag niya tayo upang makibahagi dito. Binibigyan niya tayo ng bagong pagkakakilanlan bilang mga anak ng Diyos, mga tagapagmanang kasama niya ng walang hanggang kaluwalhatian. Ibig sabihin, hindi lang tayo tagapanood ng kanyang kadakilaan, kasali tayo sa kanyang planong pagtubos. Binibigyan niya tayo ng mga regalo, binibigyan tayo ng kapangyarihan ng kanyang espiritu at tinawag tayong maging liwanag sa mundo. Ngunit ang pagiging liwanag sa mundo ng kadiliman ay hindi laging madali. Nangangailangan ito ng lakas ng loob, tiyaga at, higit sa lahat, pananampalataya. Nangangailangan ito ng kahandaang magsabi ng oo nan sa Diyos, kahit na hindi natin nauunawaan ang landas sa hinaharap. Ngunit narito ang mabuting balita, hindi natin kailangang gawin ito ng mag-isa. Si Jesus ay naglalakad kasama natin. Pinalalakas niya tayo, ginagabayan at binibigyang daan tayong maisakatuparan ang layunin kung saan tayo nilikha. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa iyo ngayon? Marahil ay nahaharap ka sa isang mahirap na desisyon, nagdadala ng mabigat na pasanin, o nakikitungo sa mga pagdududa na tila hindi mabata. Marahil ay iniisip mo kung nasaan ang Diyos sa kaguluhan ng iyong buhay. Ang sagot ay nasa kanyang kaluwalhatian, tumingin sa kanya.
Payagan ang presensya nito na baguhin ang iyong pananaw at bigyan ka ng lakas ng loob na sumulong. Si Jesus, sa kanyang kamahalan, ay nagpapakita sa atin na may pag-asa kahit sa pinakamadilim na sandali. Ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, na tayo ay minamahal at na may layunin ang ating pag-iral. Ang kanyang kaluwalhatian ay hindi lamang isang teolohikong konsepto. Ito ay isang katotohanan na maaaring maranasan dito at ngayon. At kung paanong si Juan ay nagbago sa pamamagitan ng kanyang pangitain kay Jesus, kaya mo rin. Nasaan ka man sa iyong paglalakbay, tinatawag ka ni Jesus na mas malapit upang maranasan ang kanyang biyaya at mamuhay ng isang buhay na sumasalamin sa kanyang kaluwalhatian. Siya ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. At sa pagitan ng simula at wakas, siya ay kasama mo, umaalalay, gumagabay at nagmamahal. Naway punuin ng katotohanang ito ang iyong puso ng kapayapaan at pag-asa. At nawa, sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa kaluwalhatian ni Jesus, ay makatagpo ka ng lakas upang mabuhay ng lubusan na nagtitiwala sa isa na tapat na tutuparin ang lahat ng kanyang mga pangako. At habang papalapit tayo sa pagtatapos ng pagmumuni-muni na ito, imposibleng hindi makilala ang lalim ng paanyaya ni Jesus sa isang buong buhay sa kanyang presensya. Ang kamahalan na nasaksihan ni Juan ay hindi lamang isang pagpapakita ng kapangyarihan, ngunit isang deklarasyon ng walang kondisyong pag-ibig. Si Jesus, sa lahat ng kanyang kaluwalhatian, ay inabot ang bawat isa sa atin na nagsasabi, "Halika bilang ikaw ay, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Ang katapusan ng lahat ng ito ay hindi isang wakas, ngunit isang bagong simula. Ito ang simula ng isang paglalakbay kung saan maaari kang mabuhay ng may layunin, alam mong hindi ka nag-iisa. Si Jesus, na may hawak ng mga susi ng kamatayan at Hades, ay hawak din ng iyong buhay. Alam niya ang bawat detalye ng iyong kinakaharap at handang lumakad sa tabi mo, dala ang mga pasanin na hindi mo dapat dalhin ng mag-isa. Kung mayroong isang bagay na dapat mong alisin dito, ito ay ang katiyakan na ikaw ay lubos na minamahal ng Diyos. Ang pag-ibig na ito ay hindi nakasalalay sa kung sino ka o kung ano ang nagawa mo, ngunit sa kung sino siya. At sino siya? Ang Alpha at ang Omega, ang tagapagligtas na nilupig ang kamatayan, ang manunubos na nais mong mamuhay ng isang buhay na puno ng kahulugan, kapayapaan at pag-asa.
Marahil ay iniisip mo, "Para ba ito sa akin? Maaari ko bang talagang maranasan ang kapayapaang ito, ang kaluwalhatiang ito, ang pagiging malapit sa Diyos?" Ang sagot ay isang ganap at walang hanggang oo. Hindi mahalaga kung nasaan ka ngayon o kung ano ang iyong naranasan sa ngayon. Ang imbitasyon ni Jesus ay para sa lahat, para sa iyo. Hindi niya inaasahan ang pagiging perpekto, isang pusong handang magtiwala. Isipin sandali kung ano ang magiging buhay mo kung tunay kang naniniwala na ang Diyos ang may kontrol, na siya ay tapat at na mahal ka niya ng may hindi natitinag na pag-ibig. Ang takot ay mawawalan ng lakas, ang pagkabalisa ay magbibigay daan sa tiwala, at ang kawalan ng katiyakan ay mapapalitan ng katiyakan na ang iyong buhay ay may walang hanggang layunin. Kaya ano ang gagawin mo sa katotohanan ito? Hahayaan mo ba itong lumipas bilang isa pang kwento o hahayaan mo itong baguhin ang iyong buhay? Si Jesus ay hindi lamang isang figura mula sa nakaraan, ni isang pangako lamang ng hinaharap. Siya ang buhay na Diyos na naririto, ngayon na tinatawag ka sa isang tunay, malalim, nagbabagong relasyon. At ang pagbabagong ito ay hindi lamang para sa iyo. Kapag naranasan mo ang kaluwalhatian ni Jesus, nagsisimula itong umapaw sa mga nasa paligid mo. Ang iyong buhay ay nagiging salamin ng kanyang liwanag, isang buhay na patotoo na may pag-asa, na may Diyos na nagmamalasakit. Nagiging channel ka ng mga pagpapala, isang tao na, sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos, ay nagbibigay inspirasyon sa iba na gawin din iyon. Kaya't iniiwan ko sa inyo ang walang hanggang pangakong ito. Si Jesus ay tapat. Sinimulan niya ang isang magandang gawain sa iyong buhay at magagawa niya itong kumpletuhin. Anuman ang iyong kinakaharap ngayon, ang iyong kwento ay isinusulat pa rin at ang may akda nito ay ang lumikha ng sansinukob. Siya ay may mga plano ng kapayapaan para sa iyo, ng pag-asa, ng hinaharap. Na kapag narinig mo ang tinig ni Jesus, ang parehong tinig na narinig ni Juan bilang lagaslas ng maraming tubig, nadarama mo ang pagmamahal, pagpapalakas at lakas ng loob mo. Naway ang iyong buhay ay maging salamin ng kanyang kaluwalhatian, isang buhay na patunay na mayroong pagtubos, tagumpay at layunin kay Kristo.
At habang magkasama tayong naglalakad sa paglalakbay na ito ng pananampalataya, tandaan, hindi ka nag-iisa. Ang Hari ng mga hari, ang Panginoon ng kaluwalhatian, ay nasa iyong tabi, hawak ang iyong kamay at ginagabayan ang iyong bawat hakbang. Nawa ang katotohanang ito ay manatili sa iyong puso at magbigay ng inspirasyon sa iyo na mamuhay araw-araw ng may tapang, pasasalamat at tiwala. Ang kaluwalhatian ni Jesus ay hindi lamang isang bagay na ating pinag-iisipan. Ito ay isang bagay na nagbabago, nagpapabago at nagtutulak sa atin na mamuhay para sa Kanya. Nawa ang paglalakbay na ito kasama si Kristo ay ang iyong pinakadakilang kagalakan, ang iyong di natitinag na lakas at ang iyong walang hanggang pag-asa. Naway laging sumainyo ang Diyos. Amen.